Kung mahilig nga kayo sa adventure-adventure, ay itutur ko kayo dito sa Laiya Adventure Park ng Batangas. Dahil nga taga Batangas yung aking friend, so dumaan na rin kami dito. Sabado de Gloria ito, may para may activities yung mga bagets namin. Syempre, backpackers yan, o punong-puno ng <laughs> gamit. Overload. Ito nga yung entrance, pagpasok mo niyan, meron kang makikitang napakaganda at napakalawak na garden. At yung entrance fee dito, meron din, may package-package din sila. fifty pesos yung entrance nyo, pero pwede rin kayong mag-avail ng one hundred pesos na per ride. Pero nga, mas makakamura kayo kung mag-avail kayo ng package. May iba't ibang package yan doon. Kung anong gusto mo, may swimming pool din. Tapos magrerenta din kayo ng ah, bahay kubo na ganyan. Extra payment yan, five hundred yan. nine to five pala yung open nila dito. So, eto nga yung unang adventure nila.
Oh, <laughs> they're gonna put hairnet on you. My God, disaster for the hair.
Pagka magra-ride pala kayo, dapat naka-close shoes kayo. Pero kung hindi naman, meron naman silang rerentahan dito ng mga rubber shoes.
Okay, picture. Okay, ready? <laughs> Whee! Ang taas na!
Ang lalakas ng loob ng mga bagets, nakakaya nila yung mga rides-rides na ganyan, mi. Kasi ako, hindi ako mapapasakay sa ganyan. Takot ako sa matataas. <laughs> Eto nga, two rides pa lang yung nasakyan nila. Nagutom na. So, pwede rin pala kayong mag-order ng pagkain sa labas or magdala kayo ng sarili nyong food para tipid, diba? Tapos nung kayo kumain sa kubo-kubo, ngayon. Tapos eto naman yung pangalawang, ah, pangatlong rides na sinakyan nila. One time lang pala yung mga rides dito ha, kahit yung bayad nyo yung package. Tapos ito naman extra payment din ito. May bayad din ito extra na five hundred for twenty minutes. Oo, iikot-ikot lang sila dyan. Pero meron naman silang guide na susundan kasi nga yung anak ko nga hindi marunong yarn kasi nga first time yarn. So ayan, hindi pa siya marunong kaya nabangga siya dyan, hindi pa marunong <laughs> lumiko. Pero after ilang minutes lang, oh, di ba? Ang galing niya na, kuwang-kuwa niya na. Pero siya makipag-race, race, race, race. <laughs>
Go, Eli!
Go, Eli! At, ah, nasa taas na siya, oh. May bella. Ring the bell! The cheerer! <laughs> Go, Sandy! Go, Sandy! Mm-hmm. Ayun yun. <laughs> Si Sandy. I told you! Ito naman yung, ayan yung dressing room. Tapos ayan, meron sila dito. Ayan. And dito, meron sila dito. Ayan. So, nine to five lang yan ha. Ayan. So, meron sila rito. Ayan, relax, relax ka dyan. Ayan. Tapos, ayan. Ganda ng view.